Heto guys, yung unang away namin mag-asawa. Dahil nga pinagbigyan ko siya sa digital creator niya. Ang nangyari pa is, hindi na niya ako tinutulungan sa gawaing bahay. Medyo stress ako, nagkasakit yung anak niya. So ito na nga guys. Dyan sa mga yang part na yan, pagkatapos na dyan sa kitchen na mag-digital creator, tumaas na yan. Tapos humingi na siya ng sorry sa akin. Tapos ito nangyari guys, ayan. Inorderan niya ako nito, yung paborito ko. Yan guys, ito yung order niya sa akin. Humihingi kasi siya ng sorry sa akin. Tapos ito yung binili niya sa akin. Thank you. Ayan, ganyan kami kapag inaaway niya ako. Yan, ganyan. See? Siya mismo ang humihingi ng sorry sa akin. Kasi hindi naman magsusorry ang isang tao kung walang ginagawa sa aking mali, di ba? So, ito yung, yan, ang ganda, di ba guys? Yan yung bigay sa akin ng aking husband for saying sorry.